Bigyan lang ako ng opinion dito sa pinost ng ating kaibigan na si Darwin, Pinoy Boxing Prodigy. Kamusta ka na? Shoutout naman natin si Darwin dyan sa comment section. Anyway, ang tanong niya dito, do you agree that private organizations should consider lessening their support for basketball in order to increase support for individual sports? Well, actually, ito yung masasabi ko dito. Unang-una, and by the way, I'm here in Vietnam. Attend ako ng boxing convention para matuto ako. WBA Asia Convention, hosted by the official commission in Vietnam, which is the Vietnam Boxing Commission. Anyway, <clears throat> this topic has been, ang tagal na tong usapan na to. Kasi nga parang nadidisregard po yung ibang sports dahil sa basketball, sa selos natin sa basketball. Ako, boxing ako, nag-post din ako na sana po, no? Sana po ay magsuporta sa boxing kasi doon tayo nakakuha ng ginto. Nakita ko rin si <clears throat> Darwin nag-post ng isang beses regarding sa, hindi porket sikat may pera. Totoo naman, magkaiba yung sikat sa may pera. Pero regarding this one, Darwin, ang sagot ko, and kayo guys, pwede kayo sumali sa comment section, lalo na ngayon na kita natin na yung ating mga individual athletes ay nagwawagi, lalo na yung ating boxers, dalawang boxers natin, tsaka si <clears throat> Carlos Yulo, talaga namang napakalaking bagay po para sa atin. Sa akin, hindi naman kailangan bawasan yung iba. Because hindi rin naman natin masisisi yung mga organization like yung mga malalaking company para mag-support sa basketball kasi business nga sila eh. Business-minded yung mga yan eh. And there's a reason kung bakit sila nagsusuporta. Of course, may mga nagsusuporta because they just wanna support without getting back in return. But most of the business, and that's the truth, is kailangan nila ng return. Eh, syempre, ang basketball, sa totoo lang, pag nag-sponsor ka ng basketball, bonus na lang pag nanalo or nag-champion ng Gilas Pilipinas or yung basketball team natin. Kasi kahit matalo yan o manalo yan, they get the attention. Kasi lumaban pa lang sila, kumbaga, ang tawag doon? Appearance pa lang, panalo na ang sponsor kasi nababanggit na lagi, nakikita lagi. And unfortunately, hindi na natin matatanggal yan dito. I think the better answer to that question is that whoever is supporting basketball should also give support sa ibang sports. Kasi pag nananalo eh.
Nananalo din naman at saka mas malaki ang chance natin manalo sa ibang sports gaya po ng yun nga, Olympics, weightlifting, boxing. Yung boxing matagal na eh. Pero hindi ko masisisi yung mga private. Private nga sila eh. Hindi naman sila government eh. And ang dapat mag-improve, if you ask me, is the government. The government needs to improve. Kasi di naman responsibilidad ng private, kumbaga private companies na sumuporta eh. Kaya nga sponsorship sila eh. So, mamimili sila kung sino yung gusto nila. Ngayon, for example ngayon, laki ng issue, si Carlos Yulo, hindi ganun kadami daw yung suporta nung siya'y lumalaban, or nagtitraining pa lamang ngayon nanalo. Normal din naman yun. I think sa ibang bansa ganun din eh, na you're only gonna get support once you start winning. But my message to the private organization siguro, lalo na yung mga big, kasi talagang malalaking pera ang kailangan eh sa ganito eh. <coughs> They should just consider. And hindi natin pwedeng tanggalin doon yung pera nila. Kasi parang kung hindi nyo alam, nag-sponsor ang organization, minsan part of their marketing expense na yan eh. May return sila dyan by getting visibility sa mga tao. Eh, pero pag hindi mga sikat yung mga ini-sponsoran nila, hindi masyado sikat yung sports, hindi sila makakuha in return. That's what you call talagang truly sponsoring or truly helping. Kung ganun-ganon lahat, eh di maganda. Eh hindi eh. So para sa akin, government ang kailangan talagang mag-allot ng mas malaking pera kasi sila ang may responsibilidad dyan. Kung gusto natin manalo ng mas maraming ginto or makasali, sabi ko nga, ang pinadala natin boxer, 5 lang. Kung tutuusin, guys, kung siguro mas marami tayong sinasali sa mga qualifiers, mas marami tayong mga na-scout, eh, kaya natin magpadala siguro sa lahat ng division sa boxing. No? Kaya natin, babae tsaka lalaki. Babae nga, nagagawa natin eh. Mas marami pang ang babae. Sa lalaki pa, ang daming magagaling na boxingero dito eh. So, we cannot blame and ask the private company to lower down their kumbaga support sa basketball. What we can do is ask these companies to also support the individual sports. Siguro part na of their expense na yun sa individual sports. Malay mo manalo, di ba? So yun sa akin. At isa pa, yung tayo nagrereklamo tayo regarding kulang sa support, matagal na dati pang issue yan eh. But we see Carlos Yulo, we see Hidilyn Diaz being able to do it. Kaya pa rin naman. Siguro, pangit kasi pag maging mentality natin na kulang na lagi ng support, hindi lang naman Pilipinas ang ganyan, marami din naman mga third world country na nahihirapan sila sa support sa government, and parang ginagawa na lang natin dahilan minsan. Eh, oo, dahilan siya. Mas malaki talaga siguro ang marami siguro talaga tayong makukuhang ginto kung mas marami tayong suporta. But it's not the sponsorship that's the problem. Like what I'm saying, yung government ang kailangan mag-improve ng kanilang process para at gumastos. The question is, ito ang tanong, priority ba ng government yan?